Gitan-aw man ni Joanne, kuan pa man. thirty-six pa man. Hapit na gani.
Kay Pablo may mga kana sa cellphone nga.
nine feet. Naa si Jo, bunso dito, nine feet. Nasa nine feet siya. nine feet. Na nine feet na araw, oh, perting law man ang nine feet. Tamblinganan. Oh, sige na doy. Ha. <laughs> Kutob ra siya doy diha. Sige doy. <laughs> Sige na. <laughs> Sige. Ingat ra posisyon nimo doy.
Iya mahiyak man.
Ah, di, dinhi na lang ka dapit doy, dinhi ka.
Dito sa Bohol ni sa Bohol ni Bohol live.
Sakanan sa mga maligo. Adto padulong nito, bagsak diha. Adto dito, saka na pod. Bagsak na po diha. Okay. Nana po sa mga pangbata. Nana pod. Anhi na po ko dire sa ilang Alfred. Kato si si Pablo Tampos, Pablo Tampos ug si Ondoy Karaan. Akong agaw. Akong anak si Janjan. Uy hala, nagbinata naman ka dyan. Hala. <laughs> Hala. <laughs> Ay kaluoy sa among palangga oy. Among aktor oy.
Sander, lalom dira.
Nagbinata naman ni akong anak oy. Si Janjan Odonyo oy. Nagbinata.
No, di ka daw ang kuan.
<laughs> Hala dyan, ma- madaot na dyan. Madaot na dyan. Ayaw pagkuan na kay madaot na. Mubuto. Mubuto na.
Kuya Jan Jan, Paul ma Kuya Jan Jan. Ay sa
Siya naman hinuon ang nagkuan. Tanawa. Andidi na no. Siya naman hinuon ang nagsalbabida. <laughs> Siya naman hinuon nagsalbabida. Na natulog pag yun.
Ate niti, sakay ni ate.
Natulog pag yun, Ah, natulog. Ato ay mong papa, ato ah. Ato ay mong papa, aktor. Ato ah si papa. Ato ah dito ka, ato ah. Pukawa ka natulog oh. Pukawa ka natulog.
Dara kala na kog lawom.
Pukawa. Pukawa, pukawa. <laughs> Lala, mahawiran ng itlog. <laughs> Mahawiran ng itlog. <laughs>
Part oh.
Ihatag, ihatag na te, ihatag na te.
Tama to apring.
Di ko ayo na ba?
To apring, to apring.
Taro, preng.
Ah, may mao man iya ha. Di.
O kana maiyaha gamay.
Ito ang imong dughan din ha isa kay imong dughan.
Ang kuan eh. Dulit dire.
Oh, langoy-langoy na.
Diyan kat na. Aw kagab.
Di sa likod si Kurt Vic. Di sakay, sakay.
Hindi.
Sakay, Kurt. Mm, sakay. Oh, baba, baba Kurt. Baba Kurt ni Ate Miti.
Isikap-sikap ini.
Baba ni Ate Miti. Ni tan-aw gid siya diri oy, ni tan-aw ang aktor.
Ang biti be. Oh, nagsakad.
<laughs> Ay, usa kay nagsakay pa si Kurt Kurt.
Na ako
Sunod-sunod na lang kuya. Sunod-sunod na lang ka kuya. Sunod-sunod ka kuya. Oh, diri na si kuano oh, S S. Diri na.
Pangita okay.
Diri na si S S. Diri mo ba? Diri mo. Diri mo magsunod mo diri ba? Magsunod. Dali. Magsunod mo diri.
Sa likod. Ta, sige.
Magsunod mo ba? Kay nindot tanawon.
Hiktan.
Ah, oy, kuya, oy. Tibi! Biti! Mukhang pero si John Ford.
Te, si John Kurt sa ay pasakay. Sunod na mo dito, sunod na.
Ali, Preng, sunod dire, Preng.
Preng, sunod na diri, Preng. Sige, pasakya. Pasakya. Oh, baba, baba ni kuya, baba. Baba. Baba ni kuya. Baba ni kuya.
Uy, mukha na si Preng.
Oh, sunod dire, sunod. Sunod mo dire, sunod. Oh, dali na.
Dali, dali.
Preng, dali Preng. Sunod na mo.
John Ford, dali, Preng. Preng! Aray!
Sige, sige, sige. Sige, sige. Sige, paglibot-libot mo. Libot-libot ra mo diha. Sige, libot-libot ra. Meow, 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 meow. <laughs> Murag pato.
Meow, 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 meow. Mura silag sirena. Murag, murag sirena ba? Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
Muna lang din yung mama Pring. Dito.
Meow, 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 meow. <laughs>
Dari sa gunit ate.
Meow, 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 meow.
Agay, is.
Ayaw lang, ayaw pa lang.
<laughs> Hinahinaya po ninyo na. <laughs> Ginging. Didit, didit, didit. Didit, didit. Didit.
Jesus, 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 Jesus.
Didit, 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 didit.
Pa, pa, bugnaw at painit ha.
Didit. Didit, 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 didit. Babalik na, babalik.
Dragon day. Mga dragon day.
Lagi gani, murag Dragon Ball.
Asa ka na.
Murag Dragon Boat ba? Murag Dragon Boat, no? Ingana ba yung Dragon Boat dito sa Bohol? Ingana ang Dragon Boat sa Bohol.
Pato.
<laughs> Dragon Boat.
Gunit, Jonas. Jonas, ayaw! Gunit! Kaya ilawom diya!
<laughs> Lami sila tan-awon ba? <laughs> Lami kay tan-awon.
Ya, okay ra ka ya.
Uy, si Pring Pring.
Abot na sa pantalan!
Katawagin si Kurt Kurt.
Abot na sa pantalan!
Oh, abot na, abot na, abot na. Abot na sila sa pantalan. Abot na sila, Dragon Boat. Ang Dragon Boat ni abot na sa pantalan.
Kani hekti pod ni.
Na, kuya.
Hmm.
Ya, hekti pod ya.
Abot na. Bye-bye na. I love you all.